Raincoat. Yung massage. Breakfast buffet is now back. three ninety-eight and two sixty-five. Dito na ako sa upper station. Ay, yan na yung star. Giant uh, lantern. Christmas tree. Hindi pa nila inalis yan hanggang February yan. Mga nasira ng utak nila. Doon naman ang papuntang S M. Kaya dito lang tayo sa taas. Y M C A City of Baguio. Diyan ako mag-enroll ng mag-gym. Diyan ako mag-gym. Pero hindi ako, hindi ngayon sa ano pa. Naka-enroll na ako kaso lang sa ano pa ako mag-enroll. Ay mag-umpisa.
Sa pedestrian sa tanga.
February. Kasi pag ngayon, may pupuntahan pa ako sa middle of January. Pumunta na ako ng Isabela. Ito naman yung post office. Long time post office. Kasi hindi naman nauso ngayon ang cargo. Pero on, <clears throat> active pa rin. Ay active pa rin. Yan oh. Phil Post Office. Ay, ito yung halaman ng ganda. Yan. Yung nilalagyan nila ng kulay ito. Tapos titigas. Ipa-preserve nila. Lagay mo sa flower vase. Yan oh.
Ewan kung meron din siguro nagme-mail pa ngayon. Yung mga package mas mura dyan kaysa ano, G N T, mga lahat ng cargo. Ayan, oh. Ang ganda. Yan na rin ang cathedral, Cathedral Church ng Baguio.
Ang best guess ko sa Pangalan niya. Sa pangalan is Charmaine Andrea.
Ayan ang cathedral. Ito naman ang mini part ng post office.
Parang ang galing. Ayan o, ayan o.
Ayan, Jollibee everywhere. Ay, Jollibee everywhere. Pero ang ganda ng part ng post office. Eh. Yung harap niya. Ang ganda. Malinis. Pwede kang umupo-upo. Eat all you can. two hundred eighty. Wow. Next. Subukan natin dyan. So, yan ang mini part ng post office. Ganda oh. Upo-upo ka lang dyan. Ito naman ang harap niya, yung hagdanan. Ito ang upper station, pero dito ang mini part ng post office. Kaya, ito pala yung eat all you can na sinasabi nila. Next time, if we have money, we can come in, eat all you can. Yan ang Concentrix. May Concentrix pala dyan, call center. Naglalakad na ako. Ito ang Porta Vaga. Dahil pauwi na ako. Imbis na pupunta na ako ng palengke, hindi na lang. Natamad na ako.
Oops. Welcome ang Jollibee. Ito ang mag-irog. So sweet.
So yun, after nun, ilang araw.
Ito yung namamalimos dito. Bibigyan din natin ng konting amount. Jollibee. Welcome to Jollibee. K F C Portabaga.
Magkano daw?
Mercury Drug, pila-pila. Ang bibili.
Tapos di, sabi nung ano,
Inasal. Ay, nakasara. Bakit kaya? Renovation siguro. Watson. Yung two hundred, naging one nineteen. Yung two, buy one take one, three hundred sixteen. Wow. Ang body wash.
Bebe tayo.
Bakalaway ka.
Bigyan ko nga si mother. Eh, bigyan natin ng konting halaga. Kawawa naman. Ng cakes, pastries. Okay. Dito na lang tayo. Salamat sa pagsilip sa aking munting channel. Maraming maraming salamat po. Ito ang Upper Station. At ito naman ang inyong lingkod. Maraming salamat. Bye-bye and God bless. Papuntang Cathedral. <laughs> Niloloko siya ng mga bata. Guys, ito yung repolyo na bargain ngayon. Sa trading post, fifty lang yan. Pero siyempre, para naman makaganansya sila. Yan, umbok at saka repolyo. Kumuha rin ako tatlo. Dadalhin ko sa amin sa baba. Uh, bukas. Tamang-tama.
One, so sobra nga ti kilo na dayta, awan eksakto nga. One, haan basta ada ti thirteen kilos.
nine point five data, mamin. Awan ti, eksakto data.
Haan nga nga eksakto nga ten kilos dayta, ada ti eleven.
Oo, kunin mo na isang
Oo. Ada ti thirteen, ada ti twelve. Nangabak kayo pa lang.
Yan. Bargain, bargain.
Nama na jay nanay yo.
Maraming bumibili.
Dadakkel talaga. Yes, ma'am. Kanto kwa, kanto more than ten kilos dayta, ma'am. One for
Bargain repolyo. Kahit paano meron din.
May ito akin maliliit.
Yan, bargain. eighty daw. <laughs> Mas mura sa trading pero para kaysa naman magtataksi ako. Dito na lang. Dito, mga condo. Ang street na ito. <clears throat> Zero Waste Repair Station. Yan, oh. Dito nagbo-boarding yung mga taga, <clears throat> taga, ano ba yun? Taga ibang country. Nigeria, uh, Chinese. Yan. Kaya may parking space sila, maganda. Clean, mayroon ding dry, wash and fold, clean, wash. Yan. Mostly, kung ang nakatira dito. Ito yung Goshen Land Towers. Kay kuwan yata ito. Kuwang ko. Family Mart. Laundry Hub. Ayan. May laundry hub din sila. Dami. Isa sa taas. Isa ta-, sa taas, isa sa baba. Ito naman ang Binico. Tapos yung University of Baguio Labor Laboratory Elementary School.